Hello everyone, ngayon ay turuan ko kayo kung paano kayo mag-purchase ng VIP, okay? But bago ko kayo turuan, i-discuss ko muna sa inyo kung ano-ano yung makukuha niyo or benefits ng pagkakaroon ng VIP, okay? Sa mga bago dyan, normal VIP lang muna yung ipo-purchase niyo, okay? Ano ba? Bakit ba maganda yung VIP? Kasi nga una, para itong investment, okay? Para siyang investment. Binibili niyo yung normal VIP ng 95,000 na coins, pero kada araw si Poppo ay mag-aabono sa inyo ng 3,500 na coins. So i-times natin yan ng 30 days kasi isang buwan siya mag-aabono sa inyo. Yung total coins na makukuha ninyo is 105,000 coins. So meron kayong interest na makukuha 10,000 coins. Okay, yan yung una kung bakit maganda yung VIP. Pangalawa, makapag GYC kayo. Okay? GYC, ano yung GYC? Get your coins. Okay? Makikita niyo yung GYC or get your coins sa fireworks. Okay? Pwede kayong pumunta doon sa live room na nagpapuputok ng fireworks at maka-earn kayo ng madaming coins. So magkano yung coins na makukuha niyo doon? 50 above. Okay? 50 plus na coins yung makukuha niyo doon sa pagpapaputok ng fireworks. So kailan niyo ba makikita at saan ba makikita yung fireworks na yan? Sa comment section. Okay? Pag nandun kayo sa PL or nanonood kayo, pwede kayong sumabay sa fireworks, i-click nyo lang yung get your coins. Meron kasi kayong mababasa doon na fireworks will go off, blah blah blah, get your coins. Okay? I-click nyo lang yung get your coins, that's GYC, okay? Para mapunta kayo doon sa isang live room na nagpapaputok ng fireworks. Okay? Now, ngayon turuan ko kayo kung paano ba, sir. Kailangan meron kayong coins dito na 95,000. Okay? So, yun yung need. Sa coins niyo dyan, dapat meron kayong balance na 95,000 para makapag-normal VIP kayo. Now, saan ba tayo pupunta, sir, at paano? So, dito sa reward, i-click niyo lang itong reward. Ayan. Tapos, hanapin nyo dito sa baba yung VIP. Okay? Merong nakalagay dito ito. Hanapin nyo itong button na to, VIP Daily Rewards. I-click nyo lang yan. Ayan, nandito na tayo. So, ang gawin nyo lang is i-click ang Open Normal VIP. Okay? Pagka-click nyo sa Open Normal VIP, automatic na yon. Okay? Automatic na yon at meron kayong matatanggap na 3,500. Kailangan nyo lang i-receive dito. Merong receive malagay dito. Okay? So, yun lang.